O eto naman mga kababayan, ayan, yan ang itsura noon, di ba? Nakikita niya mga kababayan, yan yung itsura noon ng Baywalk. Di ba? Inayos daw ng Dolomite. Di ba? Bakit daw nagtatapon ng Dolomite? Ng pera para dyan, di ba? Mga ulol talaga eh. Sayang daw yung pera. Sabi ng mga komentista, di ba? Yung mga nagko-comment sa mga iba't ibang platform, sayang lang daw yung pera. Di na daw dapat pinagtuunan yan. Sabi, ang tanong nga dyan eh, di ba? Yung Dolomite Beach, dapat naman talaga, nililinis mo talaga yan. Ang tanong nga sa inyo eh, di ba? Ito tanong ko sa inyo ha. Kayo, ilang beses kayo maglinis ng bahay? Ano, pag malinis, di nyo nalilinis yung susunod? Yun yung tanong ko sa inyo. Sa mga gamit, ganun din. Eh kaya pala ang babantot nyo. Ang babaho ng mga buwisit na to. Di ba? Makapag-comment lang eh. Sabi nila, kaya daw binabaha ang Maynila. Eh gawa daw na ito. Di ba? Doon sa Dolomite na yan. Gawa daw ng Dolomite. Eh sabi ko, noon pa man eh, binabaha na ho ang Maynila. Di ba? Matagal na hong binabaha ang Maynila. Kasi daw, sinara yung ano. Oh, wala tayong problema doon. Kung sinara yun, pwede naman buksan ulit eh. No? Di ba? Yun nga sabi ni Manila Mayor Isko eh, pwede naman buksan ulit. Pagusin lang yung tubig para mabilis bumaha. Mawala yung baha. Di ba? Sinisi nila yung Dolomite, pero yung katabi nito, nando sa may Pasay, na tinabunan, ginawang reclamation, hindi nila nakita yun. Di ba? Kaya nga ito mga kababayan, simple-simple, di ba? Yung sa Pasay, hindi nila napansin. Tinabunan ng lupa yun. Bakit yun hindi imbestigahan yun? Di ba? Yung Dolomite daw, kailangan imbestigahan. Sabi nung congressman. Tapos sabi nung MMDA, di ba? <clears throat> Isa daw sa dahilan yan. Tapos naglabasan yung mga balita. Di ba? Naglabasan yung mga balita ngayon. Mantakin niya, naglabasan yung mga balita. May nakuwang sopa, may nakuwang kung ano-ano, rep, basura. Di ba doon sa mga ano, sa mga, alam niyo yan yung, di ba, pumping station, flood control.
Diba? Eh, yun sinasabi ko, dapat yun ang minimaintain, nililinis nyo rin yun. Araw, hindi naman araw-araw, kahit linggo-linggo o buwan, nililinis nila yan. Hindi eh, ang nangyari ngayon, tsaka sila maglilinis pagka bumabagyo na at bumabaha. Paano yung mga baha dun sa ano, parting Rizal? Di ba kasalanan din ng Dolomite? Bumaha sa Commonwealth, kasalanan pa rin ng Dolomite? Sige nga, pakipaliwanag nga ako, mga inutil. Itong mga inutil na mga ano eh, mga lugalista, mga nagkokomento eh. Masyado kayo nagpapaniwala pag may sinabi yung ganitong ano, ganitong ganyan, ganyan, hindi kayo mag-research. Mga animal kayo. Matagal na ho binabaha ang Maynila. Diba? Ang problema ho, yung mga pumping station, di ba kagaya sa Quezon City, di ba sinabi nga ni Manila Mayor Isko, sa Tullahan River, dumidiretso papunta doon sa may sinabi siyang parang ano rito eh, sa Manila eh. Karugtong nun, doon doon dumadaan. O ngayon, yung nandun ngayon, di ba, nagkaroon ng sopa, may ref pa. Baka magtatayo ng bahay doon. O sala. Di ba? Kasi sinisi nila yung Dolomite. Alam mo, ang tagal na panahon na ho niya, no? Di ba? Ilang dekada na ho yan, ano na yan. Ilang presidente ho ang dumaan dyan. Mantakin niyo yan, ganyan na itsura. Kahit sinong, ano, makikita yan. Di ba? Pero pinta sa ibang bansa kasi may mga bansang ganyan eh. Pag nakikita nilang ganyan, nakakasira ho. Nakakasira ng imahe. Di ba? Kahit sino mga turista, makita yung ganyan, ayaw na eh. Kung masasakay ka ng, ano dyan, ng tawag nun, yung bangka, di ba? Papuntang Bataan, mamamasyal ka, hindi ka nasasakay dyan. Ano, pag nahulog ka pa dyan, iyan nakamamatay mo, hindi lunod eh. Basura. Ah. Kasi nangyari oh, yung mga pumping station, talagang dinumog ng basura. Di ba? Dapat yun ang mini-maintain. Tsaka dapat to, yung mga taong ano, maging responsable sa pagtatapon ng basura. Di ba? Hindi yung tinatapon sa ilog, di ba? Yun yung nangyari. Kay MMDA, hindi nila napagtuunan ng pansin yun na ganun kadaming basura. Ang napagtuunan nila ng pansin yun, NCAP. Puro camera dito, camera doon. Yun yung nangyari. Mas binantayan nila NCAP. Ha?
Tignan niyo ano, di ba, binaha yung ano, di ba, naging katatawanan pa nga yung Commonwealth, eh, kung tutusin eh. Di ba yung Commonwealth, naging binaha? Yung pala may bumarang poste. Poste bumara? Ewan ko, napanood ko lang sa balita yun ha. Basta meron daw bumara doon. O, mantakin niyo yun. Basta inuna niyo yung camera kaysa inspection niyo mga ganung senaryo. Kasi ang trabaho naman ninyo talaga noon is inspection ninyo mga ganyan eh, at maglinis ng mga ano eh, kapaligiran eh. Hindi yung gumawa ng ano, di ba? Kaya marami nagdududa sa inyo kung para sa niya NCAP na pagkakaperahan ba yan o ano eh. Duda yung mga motorista eh. Diba? Sana maging ano din ho kayo. Kasi may budget din ho kayo eh. Di ba? Humahawak din ho kayo ng pera. Ay nako. So yun na mga kababayan.